Hoy, matagal na ako dito sa trabaho ko. Alam ko na mga estilo nyo. Papanggap kayong mayaman. Wala naman kayong pera. Ano? Pagkatapos nyo kumain, aalis kayo? Hindi kayo magbabayad? Alam mo, kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Huwag mo nang sayangin yung oras ko.
Ay, finally dumating na yung order ko. Brand new iPhone, mamahalin. At syempre yung laptop. Ay, iba talaga kapag may nagpapadala.
Chloe, baby! I'm here!
Jeboy? Anong ginagawa mo dito?
Eh, baby, gusto lang naman kasang i-surprise eh. Kasi, di ba, ang tagal ko na sa ibang bansa. Tsaka, hindi ka ba masaya na umuwi ako?
Mas hindi ako na-surprise at higit sa lahat, hindi ako masaya. Paano na lang yung mga ino-order ko? Yung mga bayaran dito sa bahay, bills, tubig, kuryente. Sino na magpo-provide? Nag-isip ka ba? Utak na lang kaka.
Chloe, ayan na yung bagong iPhone mo tsaka yung laptop. Benta muna natin para makapag-umpisa tayo ng business kahit yung mga simpleng lugawan lang, mga ihaw.
Benta? Ano ba namang isip meron ka? Nasa talampakan? iPhone ibebenta mo? Kaya ako nga binili para pakinabangan ko, hindi para ibenta!
Eh, Chloe, para lang naman may panimula tayo. Tapos, di ba, ito naman yung pangarap natin, yung magsama tayong dalawa.
Dati yon. Hindi na ngayon. Mas gusto ko nang mabuhay. Mabuhay sa karangyaan. Yung may magpo-provide ng lahat ng gusto ko. Gusto ko magbuhay prinsesa, Jeboy. Sana nag-iisip ka bago ka umuwi.
Eh, Chloe, magiging buhay prinsesa ka naman ulit eh. Pero sa ngayon, kailangan muna natin magsimula sa una.
Buhay prinsesa? Magtitiis? Mukha bang nagtitiis yung itsura kong to? Alam mo, Jeboy, nakakasira ka ng mood. Bahala ka na sa buhay mo.
Chloe, ano to? Bakit hindi ka nagbabayad ng mga bills? Tsaka itong bahay, mareremata na.
Anong ine-expect mo, Jeboy? Eh, kulang nga lahat ng pinapadala mo.
Paano magiging kulang?
Eh, sinusobrahan ko na ngayon eh. Para may pang-shopping ka.
Yun na nga eh. Sa pang-shopping ko pa lang, kulang na kulang na. Paano ako makakapagbayad ng bills dito? Paano ako makakapagbayad ng renta? Nag-iisip ka ba, Jeboy?
Talagang mas inuna ko pa yung shopping mo kaysa sa mga bilis natin dito?
Malamang yun yung priority ko. Kaya huwag mo akong pagmarunungan.
O ngayon, saan mapupunta yung priority mo? Mapuputulan na tayo ng kuryente. Tsaka itong bahay, kukunin na sa atin.
Jeboy, problema ba yan? Eh di bayaran mo! Tsaka isa pa, Jeboy, ayoko na. Maghiwalay na tayo. Dahil wala ka namang kwenta, hindi mo naman kaya ibigay sa akin yung buhay na gusto ko.
Sige, kung ayan ang gusto mo. Sana lang, di ka balikan ng karma mo. Kaya nauubos ang pera dahil sa makeup eh.
Ah, sige, ganun ba? Okay. Antayin kita dito sa restaurant. Tsaka, pag wala ako dito, yung mga waiter ko na lang yung bahala sa'yo mag-asikaso, ha? Sige po. Francis, Chloe! Punta muna kayo dito.
Yes po, sir.
Gusto ko lang ipaalam sa inyo na darating yung ka-business partner ko ngayon. And gusto niya makita tong restaurant natin kung ano yung sitwasyon dito. So, ang gusto kong mangyari, gusto ko na ipakita ninyo yung good customer service ninyo. Tsaka, asikasuhin niyo na maayos yung bisita natin, ha?
Sige po, sir.
Makakaasa ka po.
Sige, tuloy niyo na yung trabaho niyo. Angelica? Angelica, may mga stocks pa ba tayo ng karni dyan?
Sige po, sir. Ako na pong bahala dito.
Hello? Oo. Sige, sige, mamaya na lang. So, sige. Bye-bye. Ah, waiter.
Bakit, sir?
Ay, yung menu.
No, sir. Baka maling restaurant yung pinasok nyo. Pangmayaman to. Hindi para sa mga mahirap.
Ah, sir, ang dami pang sinasabi. Yung menu, order ako. May pambayad ako.
Pambayad. Siguraduhin mo lang, may pambayad ka. Oh.
Isang steak, tsaka isang grilled salmon.
Seryoso ka ba? Ito, orderin mo? Ang mahal-mahal? Alam mo, kung ako sa'yo, maglugaw ka na lang o kaya sabaw.
Pwede ba, sir? Pakiayos na lang yung order ko. Sinabi ko naman, di ba? May pambayad ako.
E paano kung ayaw ko? Hoy, matagal na ako dito sa trabaho ko. Alam ko na mga estilo nyo. Papanggap kayong mayaman. Wala naman kayong pera. Ano? Pagkatapos nyo kumain, aalis kayo? Hindi kayo magbabayad? Alam mo, kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Huwag mo nang sayangin yung oras ko. Tsaka, may importanteng bisita kami. Pwede ba? Umalis ka na.
Francis, ano nangyayari dito?
Ito kasing kolokoy na to eh. Nagpupumilit kumain dito, kahit wala namang pera.
Teka, Jeboy?
Teka, Chloe. Ito na bang sinasabi mong ex mo? Kaya pala iniwan ka. Dahil pangit mo. At mukha kang madumi.
May idadagdag ka pa ba?
Meron pa. Umalis ka na dito. O kaya, ipapatawag kita sa guard. Naintindihan mo?
Francis, ako na bahala dito.
Sige, Chloe. Siguraduhin mo lang. Makakaalis ng lalaki nga.
Oo, ako na bahala. Sige na. Jeboy, pati ba naman dito sa restaurant? Sinusundan mo pa rin ako? Tsaka anong ginagawa mo dito? Ang dami-dami naman pwedeng pagkainan dito pa talaga sa pinagtatrabahunan ko.
Bakit? Alam ko bang dito ka nagtatrabaho?
Pwede ba, Jeboy? Mahiya-hiya ka naman. Hanggang ngayon, sinusundan mo pa rin ako. Ano, di ka makamove on? Jeboy, tumigil ka na. Tahimik na yung buhay ko. Masaya na ako.
At ano naman pakialam ko kung dito ka nagtatrabaho? Tsaka isa pa, hindi ako pumunta dito para sa'yo.
Ako, Jeboy, luma na yung style mo. Kunwari ka pa eh. Aminin mo na kasi na hindi ka pa rin makapag-move on sa akin.
Ako hindi nakamove on. Huwag ka mag-alala. Matagal naman na kitang kinalimutan eh.
Jeboy naman, tahimik na yung buhay ko. Huwag mo na akong guluhin pa. Alam mo, ang mas mabuti pa, umalis ka na dito!
Chloe! Ano ba yan? Rinig na rinig kita dun sa labas, oh! Tsaka isa pa. Ano yung ginagawa mo? Pinapalabas mo to? Hindi mo ba kilala to? Ha?
Siya lang naman yung ex ko.
Siya lang naman yung bisitang inaantay natin ngayon. Siya lang naman yung sinasabi kong business partner ko.
Tek, Jeboy? Paano di ba last time nga, bound nga tayo sa utang, di tayo makapagbayad ng renta? Paano nangyari yun?
Alam niyo, wala akong pakialam sa mga personal ninyo issues.
Jay, tama na. Sige na, ako na bahala dito. Kakausapin ko lang itong babaeng to.
Jeboy, baka naman pwedeng pag-usapan muna natin to.
Para saan pa, Chloe? Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Bakit hindi mo kumigil ng panibagong pagkakataon?
Ano to, Chloe? Pagkakataon? Makipagbalikan ka? Alam mo, Chloe, mas mabuti pa nga. Maghiwalay na lang tayo.
Ayan, tamang-tama yan. Dahil tanggal na kayo sa trabaho nyo. Dahil dyan sa ugali mo.
At sino ka naman? Para tanggalin kami sa trabaho.
Ako lang naman ang ka-business partner ni Jay. At ako yung hinihintay nyo. Kaya pwede ba? Umalis ka na.
Jeboy, please. Bigyan mo naman ako ng huli pang pagkakataon. Magbabago na talaga ako.
Para saan pa yung pagkakataon na bibigay ko sa'yo? Eh di ba una pa lang, pera lang ang habol mo sa akin. Hindi mo naman talaga ako minahal eh. Kaya wala nang rason para pagbigyan pa kita.
Jeboy, please.
Chloe, hindi ko na kailangan ng paliwanag mo. Umalis ka na!
Jeboy, pag-usapan.
Umalis ka na!